PM nandun ako. Kasi walking distance lang naman eh. Tapos di kinakabahan talaga ako. Sobrang kinakabahan. Kasi that doctor is may record ng nakapatay siya. Oh, pero way back 90s, may napatay siya. Parang yung inoperahan niya is nagising. Habang sa gitna ng operasyon, nagising, inatake. Ganun. Isa pa lang naman. <laughs> Eh, matapang na ako. Matapang na ako noon, nung mga time na yun. At saka may dala akong gamot. May sarili akong dalang antibiotic at painkillers. Siyempre, I know myself. I'm a doctor. Hello. So, pagpunta ko na doon, nahuli ako ng nurse na umiinom ng mineral water. Nagalit. "No! No! Don't drink water! Bad!" Yan, English-English sila. Ay, hindi ko alam. Bawal pala, pati tubig. <laughs> So, nung mga late eh, hindi ako 6 p.m. inoperahan eh, mga 6:30. Kasi nga, sagad siya sa pag-oopera. Parang ang dami naming inoperahan nung araw na yun. Pagdating ako na yung last. Bakla, sugod, laban. Ang ginawa, hubadin. Hubadin ang panty. Nakadress ako eh. Hubarin ang panty. Psh, hubad si panty. Tinignan yung putetets ko. Ginanon. Hinawakan na, naka-gloves ah. Kasi syempre, sexual harassment yun. Dahil mo yung ducks ko ah. Ginanon. Sabi na, "You want deep pussy?" Sabing ganon. Tinanong ako, "Do you want deep pussy?" Ganon. Akala ko nga maglalabas ng ano eh, ng mga brochure, papipiliin ako kung anong klaseng kipa yung <laughs> I want this flower look alike. Mga gano'n-gano'n, keme-keme. I want this froggy thing. Mga gano'n. Yun lang ang tinanong. Tapos sige, okay. Akyat na. Nagtagalog. <laughs> Okay, akyat ka na. Kasi parang nasa fourth floor yung operahan. Parang gano'n. Dala. Akyat na ako. Mi, alam mo yung clinic parang ano, parang paanakan. Yung merong ano, yung merong, yung bubuka ka ng ganyan, oh, yung i-spread mo yung legs mo, spread your wings and prepare to fly. Nakaganon yung ano mo, nakaganon yung dalawang paa mo. Tapos tatalian, what do you call that? That hospital keme? Ano? Stirrup? Stirrups ba? Tama, strap. Stirrup. O, parang ganon. Alam mo, nakakakaba talaga eh. Parang kasing iniisip ko, paano pag atakihin ako? Matanda na ako eh. I'm 36 years old. Paano pag sa kalagitnaan ng operasyon, maano ako, magising? Tapos yung mga nurse, alam mo putang yung mga nurse dun sa Thailand, mga ano din, para kasi nagtatawanan, tapos hindi ko maintindihan. Parang ako pinagtatawanan, siguro, ang itim naman na singit nito. <laughs> Ang itim naman ng putote dito, hindi man lang pinaputi. Putang ina ito mga Pilipinong to. Parang ganon. Feeling ko lang ha, nagtatawanan eh. Mga walang ethics sa mga putang inong. Huwag kayong tumatawa, kayong mga ano dyan. Kinangina nyo, hindi ko maintindihan. <laughs> Gagano na ng mga ulo lang puta. Tapos di na, start na ako. Pero may ganun pa ako, meron pala na ginilagay dito. Di, kumuha ng injection, yung doktor. Mami, ano yung ano, sumunod sa 1cc? 3cc? 3cc ba? 3? May 3cc. Oh yeah, 3cc. 3cc o 5cc? 5cc, laki na ng karayom na nun eh. Kumuha ng ganun. Di, rekta. Di ba na nagpapagluta ako ang ano yung butterfly at saka yung ano yung isa? Yung may swero. Yung parang hindi siya push. Yung keme keme keme. What do you call that motherfucking thing? Rekta ako, mi. Nirekta ng ano injection ng ganun. Puta. Oh, yung drip. Yung pumapatak-patak, yung karayom. Kanula. Yeah, IV canula. Mami, ginano no. Psh. Alam mo na, namatay ako, mi. Tegi talaga. Hindi ko na alam kung ano nangyari. Ang galing, ang galing, ang galing. Hindi ako na-hospital ah. Hindi ako nagkaroon ng mga general anesthesia. Hindi. Bakla, patay talaga. Hindi siya sedate. IV eh. I think that's general anesthesia eh. Ano, wala na akong na ano. Nagising ako, 1 a.m. Ano, inoperahan ako 7 p.m. Nagising ako 1 a.m. Pero, hindi, feeling ko, hindi ganun katagal. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Hindi naman 6 na oras yung operasyon. Feeling ko yung talab lang ng anesthesia is ganun. Yung talab lang nung GA is ganun sa akin. Di, nakita ko, pinasok na ako sa kwarto eh. Pagpasok ko sa kwarto, ang daming bakla. Ang daming bakla, mi. Parang siyam kaming bakla sa loob ng kwarto. Siyam kaming baklang inoperahan. Tabi-tabi kami matutulog. Sa ano, kemi-kemi. Doon pala kami matutulog. Hindi ko alam. Akala ko, pagkatapos ko operahan, uuwi na ako. Doon kami matutulog, mi. Pagising ko, naka-diaper na ako. Tapos, di ba, siyam na bakla, mga katabi ko. Korean, Thailand, yeah. May isang Pilipino nandun sa dulo. Ang pangalan niya si, huwag na natin, itago natin siya sa pangalang Jason. <laughs> Sabi niya, "Hi, te, anong pangalan mo?" Hilo-hilo pa ako.
Ah, ako si Mikey. Oo, Michael. Jason, te. Oo, sabi. Te, ang ingay mo. Sabi niya sa akin ng gano'n. Sabi ni Jason. Te, alam mo ang ingay mo. Anong oras na? Sabi, bakit? Ano bang, bakit ako maingay? Sabi niya. Kasi te, habang pinapasok ka, thank you ka ng thank you. O, di ba? At least, thoughtful. Di ba? Gumaganon daw ako. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you. Siyempre, hindi mo alam. Di ba? Hindi ko alam kung anong ginagawa ko. Groggy pa ako eh. Thank you daw ako ng thank you. Thank you. Thank you. Sabi, te, pang ano, pang contest eh, yung ano mo, yung exit mo, te. Nagte-thank you ka pa. Kala mo na koronahan ka. Sabi niya, ah, talaga ba? Bakit yung ibang bakla bang pinapasok dito? Naku, yung mga baklang pong pinapasok dito, nagsisigawan. Oo, pag nagigising, ah! Ah! Lumalabas ang pagka-construction worker. Gumaganon. Oo. Miss, eh, ako daw, thank you lang ng thank you. Thank you, thank you. Pero maingay. Thank you, thank you. Ganon. So, sa madaling salita, doon kami matutulog. <laughs> Diba? Parang tanga. Natulog ako alas 7. Alauna ako nagising, matutulog na naman. Mia, yun talaga yung pinaka, parang nagsisi ako. Doon lang ha, nung time na yun. Ngayon, oh. Hello? Ay, to me. Doon lang ako nagsisi sa part na yon. Yung recovery period. Me, kasi yung the typical bed sa mga ospital, yung ano, yung leather, tapos may manipis na tela, ihiga mo ng ganyan ng 3 araw. Ang sakit sa likod. Na ano ako, nagkakaroon, hindi ako sanay ng ganun eh. Hindi ako sanay ng nakahiga. Gusto ko lagi may ginagawa, naglalakad. Doon ako nauurat. Ah, ganun lang. Higa lang. 3 days, me. Sa 16 ako inoperahan. 17, 18, 19. 19 ang uwi ko. Hala, me. Katabi namin yung mga nurse. Matulog. Naglalatag sila ng folding bed. Wala pang Pukelia House noon. Wala pang ano, Pukelia House ng mga panahon eh. Sabi ko ba, putang inang yun. Tapos magigising na umaga. Pero nakakatulog naman ako. Oo, parang nakakatulog naman ako. Nakakatulog ako ng gabi, nakakatulog ako. Hindi ako puyat. Hindi ko nga alam eh. Tapos wala kami kinakain. Kasi nakaswero eh. Nakadextrose eh. So, doon yung pagkain namin. Wala. Eh, ang ganda talaga. Perfect talaga. Kasi pumayat ako eh. Yun kaya gawin ko, magpaswero, no? Pag gusto mo magpapayat, magpaswero ka. Sexy talaga ako, mi. Oo, puro lang ako ihi ng ihi. Ihi lang ako ng ihi, tapos may catheter. Oh, tapos dinedrain lang yon sa Arenola or something. Ay, hindi. Wala naman na. Hindi naman ako kumain. So, nung mga 17 ng umaga, nabuburyo na ako. Meron akong cellphone, pero Walang wifi. Oo. Sabi ko sa friend ko, tatawagan ko yung friend ko, eh kaso nga lang wala nga akong, paano ko siya makokontak? Yung friend kong Koreano. Ay, yung katabi ko Koreano eh. Chinat ko na. Sabi ko, hindi kami magkaintindihan ha. Sabi ko, "Can I borrow your cellphone?" Sabi ko lang ganun. Tapos parang naano niya na, may sinasabi siya. Yung ano niya, Android kasi ako, Android user ako dati. Hindi ako bumibili iPhone. Naka-iPhone siya. Tapos yung iPhone niya, merong Google Translator. Diba? "Can I borrow your cellphone?" Gaganon na. Tapos babasahin na translate ng ganon. Ang galing. Oh, nabobo ako sa light nun. "Can I borrow?" Tapos siya na, "Sure." Sabi niya, "Sure, yes." Binigay yung cellphone. Tapos siya, pinakialaman ko yung Facebook. Sabi ko, "Can I open my account here in your cellphone?" Nga, ganun, ganun. Can I, ano, Korean eh. Ah, okay daw. Laban daw. Sige, buksan mo yung, ano, yung account mo. Bukas ako account na Mayki Garcia. Pabukas, chinat ko yung friend ko. "Friend, puntahan mo ako dito. Nasa ano ako, nasa fourth floor. Dalhan mo ako ng SIM card. Kasi, boring na boring na ako. Gusto kong makabalita sa outside world." Si post ako nun ni. Dumating yung friend ko, binigyan ko 500 baht. "Oh, bilhan mo ako ng ano, SIM card, tsaka yung pangkain mo." Ano ba? May SIM card na ako. In fairness, sa Thailand ha, ano, ang bilis ng data. Nakaka-catheter. Nakaka-catheter ako. Ang bilis ng data nila. Walang, walang, walang dead spot, dead spot. Sobra, para ka talaga naka-wifi. Yan, ano ko na eh, cellphone, cellphone lang keme. Di ba? Mga bagong opera. Siyempre, pag mga bagong opera ka, keme-keme ka. Pero, hindi ko ano, parang pinopost ko sa isa kong Facebook, sa dalawa Facebook ko nun. Kasi nga, hindi alam ng jowa kong babaero na nagpa-opera ako. Hindi, para surprise, kipay na to. <laughs> Tapos, sabi ko sa friend ko, hindi mo, gusto ko magpabili ng pagkain. Sabi ko, "Te, gutom na gutom na ako. Baka naman pwede ba?" "No!" Sabi nung nurse. Ni, matataray yung mga nurse. Kala mo talaga sila yung mga doktor dun eh. Feeling ko nga hindi mga nurse yun eh. "No! Do not move! You will die." That's the exact word. "Don't move. You will die." Lo, mamatay agad? Ti, ganun-ganon ako kasi nga, yung likod ko, hindi ako sanay ng matagal humiga. Kahit antok na antok ako, pag masakit na yung likod ko, magtatrabaho ako, lalaban ako, maglalakad, maghuhugas ng mga maglilinis ng bahay. Sila, te, promise, ganun agad. Mga maldita yung mga nurse dun eh. Kinangina nyo. Tapos sabi ko, nung 19 na, pagising namin ng 19, February 19, sabi ko, "Can I go home to my hotel? Please, I'm so bored." Ganun-ganun na ako. Tapos parang tumatawa lang sila, parang hindi nila ako pinapansin, mga buwaka ng inang ng mga yun.